Utang na 13 million pesos ang lumalabas na ugat sa pagpatay sa mag-asawang online seller sa Pampanga. Pitong sospek ang naaresto kabilang na ang mastermind na kaibigan pa ng mga biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Currie Cator.
Ay, baril oh. Dapa, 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 dapa. Sige.
Ito ang pag-aresto sa itinuturong middleman sa pagpatay sa mag-asawang online sellers sa Pampanga.
Halos buong bag. Puro baril.
Naaresto rin ang iba pang sospek sa magkakahiwalay na operasyon. Kanina, pitong sospek ang prinisinta ng Central Luzon Regional Police. Kabilang ang itinuturong mastermind sa pagpatay kina Arvin at Lerma Lulu sa bayan ng Mexico noong October 4. Nakuha sa mga sospek ang mga baril, granada, ginamit na damit at ang natirang pera sa 900,000 pesos na ibinayad sa kanila ng mastermind. Nakumpiska rin ang apat na motorsiklong ginamit ng gunman pati na ng mga middleman at lookout. Base sa investigasyon, may malaking utang sa mag-asawang Lulu ang mastermind na umabot ng 13 million pesos. 2 araw bago ang pamamaril, iniutos daw ng mastermind na pasukin ang bahay ng mga biktima. Pero hindi sila nagtagumpay, kaya inabangan at binuntutan na lang ang mag-asawa sa labas.
Yung po ngang utang na 13 million na nautang niya, may products po yon. Considering nga po na palagi po silang sinisingil and pinopost pa po sa social media at nasisira daw po yung kanilang reputation.
Ang masaklap, kaibigan pa pala ng mag-asawa ang nagpapatay sa kanila. Inaanak daw ng mastermind ang 6 na taong gulang na uniko iho ng mag-asawa. Lumalabas na isa sa mga pinakamalaking grupo ng Gun for Hire sa Central Luzon ang mga suspect. Sangkot daw sila sa 12 pang insidente ng pagpatay. Hindi naman nagbigay ng pahayag ang mga suspect, kabilang na ang mastermind. Nahaharap sa double murder case ang pitong naaresto. Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.